Sa hindi pa po nakakaalam ng daan, mula po sa uh, Sitio Palaisdaan, Barangay Tambong, papunta po sa Barangay Kawit, ayan po ang daan.
I love eternally. Ah?
Sundan nyo lang po itong aking video nang malaman nyo po ang daan palabas ng Barangay uh, Kawit, North Gitna.
<laughs> Victor Wag nga po yun. <laughs>
Ngayon po is na maputik po ang daan dahil umulan po kagabi. Yan, medyo malakas po ang ulan. Ayan pong maliit na daan na yan, sa kaliwa na yan, yan po ay daan papunta naman po. Papunta na po yan sa Kawit.
T V ng aming daan dito po sa
Yan, maliit na daan po yan at may makikita po kayo dyang
may kasalubong pala ako.
bahay.
Hindi ko napansin agad. <laughs>
Yan, malaking bahay. Yan po ay sa mga um, mga pinsan ko rin po yan, pamangkin ko po yan sa Hong family. Ayan. Yan po yung maliit na daan. Yan po yan sa may ilog. Yan. Pinsan ko po yan, dumaan na yan. Yan. Papunta po sa maliit na tulay. Yan po ang nagdudugsong ng daan papunta po sa Barangay Kawit.
Ang tulay namin dito sa ano, boundary ng Ambong at Palaisdaan.
Sira po yung tulay na yan guys kasi kapag malakas po ang ulan, umaapaw po dyan ang tubig.
Yan. Sira yan. <laughs> Malalim. Dahan-dahan.
Kaya nasisira po lagi ang daan na yan.
Awas ito kapag medyo malakas ang ulan.
Yan, dahan-dahan dahil may angkas akong pamilya. Yan. Ito na po ay kabilang ilog po ng Kawit. Oh, Kawit na po yan, kabilang ilog po mula yan po sa Barangay Tambong yan. Ang tawag na po dyan ay Sitio North Gitna Seaside. Ah, Riverside. Yan. Putik ang daan. Palabas po yan. Yan.
Dahan-dahan lang.
Yan po ay part ng Hong family.
Dahil hindi na. Malalim pa ang lubak. Hmm.
Yan. Harabi family. Yan. Sa Pool family. Yan. Yan po ang mga family po diyan.
Hmm.
Magbanua family.
Maglalaro din. Sabi ko na ay. Ay si ano, Victor Rapor sila maglalaro.
Yan. Medyo malayo-layo pa rin po yan papunta doon sa labasan. Yan. Yan po ang daan. Sa hindi pa po nakakaalam ng daan na yan, doon po, lalo na po doon sa nag-parcel. Yan po ang daan palabas po ng Barangay Kawit.
Ganda rin.
Yan pong dinadaanan na yan ay sakop po ng North Gitna, Barangay Kawit. Yan po. Nasa bandang kanan po yan, itaniman po yan ng aking pinsan na mga sapol. Yan.
Ano binigyan mo na pa tayo?
Sa kaliwa naman po ay lupa naman po yan ng Ong, Ahong.
Pero,
Yan.
Brother na.
Ayan po, ang daan. Oh, magalaw po ang aking pagbibideo dahil yun nga po, marami ko pong iniiwasan na mga uh, tubig. At malalim din po yung mga butas-butas na yan. Ayan. Yung kaliwang daan naman po na yun, na maliit na yun, ay papunta po yun sa amin, sa sa Jan family and uh, in uh, ay ang Gaas family at Mandita family yun. Yung dinaanan po natin sa kaliwa. Ayan po, dadaan po ulit tayo sa ano sa isang tawag doon. Yan. Lapit-lapit na po tayo sa labasan. Yan. Yan po ay Sitio Manggahan. Ah, barang, yung Banggahan kung tawagin. Yan. Andiyan po ang mga Lasso family. Kung po sa mga nag-parcel, dyan po ang Lasso family, Lupi family, Alpot family. Ah, yan. Mankeria family, andyan po yan. Olabidis family, dyan din po yan. Yan. O, putik. Sanaw, daan. Malapit na po tayo sa Barangay Road. Kung saan yung Barangay Road is yung po ay may sementado na po yun. Yan. Kung po sa hindi nakakaalam ng daan na yan, yan po. Para hindi kayo magtanong na magtanong, panoorin nyo na lang po itong aking video. Yan. Lapit na po tayo sa finish line. Ayan po ang ating video mula po sa Palaisdaan hanggang labasan po ng Kawit North Gitna. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!